Good news naman tayo pagdating sa sports. Magsisilbing host ng Women's Volleyball Nations League ang Pilipinas sa taong twenty twenty-six at twenty twenty-seven. Sa anunsyo ni A V C at P N V F President Ramon Suzara, sinabi nitong kasalukuyan na silang nakikipag-usap sa isang mall giant para sa potensyal na venue ng tournament. Para sa Balitang Sports, yatid yan ni Mili Borja.
Inihayag ni Asian Volleyball Confederation o A V C at Philippine National Volleyball Federation o P N V F President Ramon Tats Suzara na magiging host ang Pilipinas ng Women's Volleyball Nations League o V N L sa taong twenty twenty-six at twenty twenty-seven. Ang pagbahagi ni Suzara ay ginawa sa press conference sa gilid ng A V C Women's Champions League sa PhilSports Arena matapos ang pagiging host ng Manila sa Men's V N L mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four at ang nalalapit na twenty twenty-five F I V B Men's Volleyball World Championship sa Setyembre. Sinabi rin ni Suzara na kasalukuyan silang nakikipag-usap sa isang mall giant para sa potensyal na venue ng tournament, posibleng sa itatayong S M Seaside Arena sa Cebu. Gayunman, nilinaw ng opisyal na hindi otomatikong magkakaroon ng slot ang Pilipinas sa Women's V N L bilang host dahil ang top sixteen teams sa buong mundo lamang ang kasali sa prestiyosong kompetisyon. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.